Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all. May ipapalabas na pelikula si uh, Direk uh, Darryl Yap. At ang usap-usapan nga dito ay baka nga daw ay uh, kasabwat niya ang uh, Tape Incorporated ba yun? Yung uh, naging kalaban nila Tito Vic and Joey dun sa Eat Bulaga. Pero ganun pa man ay ito ay pinabulaanan ng uh, Tape Incorporated. Ang matindi rito ay dito sa pelikulang uh, ginawa ni Darryl Yap na ang title ay The Rapist of uh, Pepsi Paloma. Yung balitang balita ito dati, di ba? Pero uh, ang matindi dito ay uh, nabanggit ang pangalan ni Vic Sotto. So, naku, malaking usapin ito. Malaking uh, siguradong may kakasuhan or uh, may matinding uh, pag-uusapan ang uh, ginawa nitong si uh, ano ni Darryl Yap. Dahil nga ay uh, binanggit nga ang pangalan ni uh, Vic Sotto. Ito, uh, panoorin natin ang maiksing uh, parte, no, ng uh, uh, trailer nitong uh, The Rapist of Pepsi Paloma.
Pepsi, sumagot ka! Nirape ka ba ni Vic Sotto? Oo!
So yan po ang naging parte nitong uh, trailer na, na nabanggit nga ang pangalan ni Vic Sotto. Ngayon, ang mga naging katanungan kay uh, Darryl Yap, kung ba ito'y idinidiin mo ba ang T V J? Ang sabi naman niya, kung ano ang published at with evidentiary support, yun lang ang ipapakita sa pelikula. Hindi tungkol sa T V J ang pelikula, tungkol kay Pepsi. So, uh, ang ibig niya sabihin siguro rito ay kung ano lang ang may mga ebidensya nung uh, ito'y uh, inimbestigahan, ano? Rapist, di ba inurong ni Pepsi ang kaso? Ayan ang tanong sa kanya. Ako o ang production ko ba ang nagsasabi na ang title ay T V J? Kayo lang yan, hindi tungkol sa T V J ang pelikula, tungkol kay Pepsi. Ilalabas po ba ang characters ng T V J sa pelikula? Oo, pero hindi tungkol sa T V J ang pelikula, tungkol kay Pepsi. So, may ano dito, no? May uh, kakaibang pangyayari, ano? Dahil inililihis ni uh, ni uh, Darryl Yap. Pero sigurado ay uh, may uh, uh, reaksyon siyempre ang T V J rito. Da, lalong-lalo na si uh, Vic Sotto. Dahil nga dyan pa lang sa ipinalabas na yan ay talagang uh, binanggit ng buong buo ang uh, pangalan ni Vic Sotto.
Dagdag pa ni uh, Darryl Yap na ang The Rapist of Pepsi Paloma is not under Tape Incorporated. It was not funded by anti-Sottos and definitely not made to clear the Sotto connection. My film is a film, a shocking, truthful revelation. So yan ang uh, sinasabi nga nitong si Darryl Yap, no? Eh, nako, ewan ko lang ano. Matindi ito, matinding pag-uusapan na naman ito sa uh, showbiz. Hindi lang sa showbiz, ano? Dahil nga diretsong-diretsong uh, o diretsahang nabanggit itong Vic Sotto. Dagdag pa ni Darryl Yap, ang The Rapist of Pepsi Paloma ay hindi produced ng mga Jalosjos, na which is, uh, di ba nga, hindi na nagkasundo itong uh, uh, Jalosjos at uh, T V J o ng mga Discaya, kalaban ni Vic Sotto. Ah, Vico, Vico Sotto. Hindi ako padidikta sa pelikulang pangarap gawin ng bawat batang gapo. Hindi politikal ang pelikulang tungkol sa kababayan ko. Wala akong pake sa mga drama nila. Pero kung pakiramdam nila ay pabor sa kanila ang paglalahad ng buong kwento at gusto nila akong bigyan ng pera, sino ba naman para tumanggi? Hindi ako magpapa mapagmalaking tao, hindi ako ma-pride. Yan ang dagdag pahayag ni uh, Darryl Yap. Ako, sino ba ito si Darryl Yap? Mukhang sikat na yata itong direktor eh, ano? So tingnan natin kung ano bang <laughs> mangyayari dito. Mukhang matindi ito. So yan po, ano, ah, matinding usapin ito dahil nga ah, sa pangalan ni Vic Sotto na, di ba, kitang-kita naman, di ba, yung pagbanggit ng uh, pangalan ni Vic Sotto dun, dun sa pelikula, sa trailer nito, no? So good luck dito kay <laughs> Darryl Yap na pinanindigan niya na wala daw kinalaman ang mga uh, Sotto or uh, sila T V J sa ginawa niyang pelikula. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain naman bawat isa. God bless everyone.